Akala mo tahimik, yung pala hindi. Akala mo petiks, yung pala mali. Akala mo K J, yung pala game. Akala mo pareho, di pala the same. Akala mo old school, yung pala cool. Akala mo boring, galing pala mag-pool. Akala mo konyo, yung pala laking Tondo. Akala mo trapo, yung pala katropa mo.
Akala mo walang matatakbuhan pag ikaw ay nahirapan, ngunit mali na naman, kasi marami nang natulungan kahit sino ka pa man. Huwag kang matakot na baka magkamali, walang mawawala kung sa kanya ka kakampi. Sa sipag at tiyaga lahat ay madali, pagtitiwala pag nakilala siya.
Akala mo pareho, yun pala naiiba. Akala mo bolero, yun pala panay gawa. Akala mo yes man, yun pala humindi. Akala mo ang hirap, sa kanya madali. Akala mo deadma, yun pala makamasa. Akala mo huli na, yun pala may pag-asa. Akala mo wala kang say, yun pala meron. Sa kanya ka kumampi, simulan mo na ngayon.
Akala mo walang makakampihan o wala kang maasahan, ngunit mali na naman, kasi matagal nang nasubukan, nagsisilbi sa bayan. Huwag kang matakot na baka magkamali, walang mawawala kung sa kanya ka kakampi. Sa sipag at tiyaga lahat ay madali, magtitiwala pag nakilala siya. Huwag kang papayag na iba ang magwagi, kinabukasan natin huwag nating imaliit. Sa sipag at tiyaga lahat ay madali, magtitiwala pag nakilala siya.